Goodbye, AEROX.
Mukhang napakasalimuot na issue ng pagbaha at sa malamang titindi pa ito bago malutas.
Lalim guys, oh. Mas malalim pa sa amin. Oh, lubog na yung motor ni Kuya. ten forty-seven A M Ayan po ang sitwasyon natin ngayon sa Bayugo. Guys, ganito ang sitwasyon sa amin. Baha pa din sa labas. Nalubog tong motor. Nalubog po yan. Buo yan. As in, lubog na lubog. Ganyan po. Baha pa rin sa loob. Linis garahe muna. Oh, napakarumi. Gawa ng bagyo. Bagyong CARINA. So ito yung motor ng kuya ko. Ayan, nalubog. Lahat, pati yung tools ko. Kinalawang na yung mga tools. Wala akong nasalba. So ito, tinanggal ko na yung upuan. Ayun no, halatang nabaha. Ang dumi. So ito. Tapos yung gauge guys, may tubig pa sa loob. Di ko alam kung nakikita niyo sa camera, no? Ayun. Ayun no. Itong guhit na to. Ayun no. Ayun no. May tubig guys, oh. Ayun no. May tubig pa sa loob. Ayan. Tubig sa loob. So, dito, may tubig din. Ah, ito yung E C U. Malamang may tubig din.
So sa part na to, uh, inumpisahan ko ng baklasin yung mga fairings para matanggal ko na yung E C U at saka matanggal ko na rin yung uh, gauge na may tubig pa sa loob.
So ayan, natanggal ko na guys yung gilid, no. Ayan. Puro, kita nyo, puro burak sa loob guys, oh. Puro burak.
At ito na yung E C U. Yan. Halatang nabaha guys. May burak siya. So ito yung mga sakit niya. Tanggalin ko muna itong mga sakit na to.
Sa part na to, tinatanggal ko na yung uh, speedometer, no, para ma-check natin. So ayan, may tubig pa sa loob. Napakaraming tubig nang naipon sa loob. So ito, kahit uh, tinaktak ko na siya, may natira pa din.
So guys, ito yung uh, E C U na pagka dumi-dumi. So lilinisin ko muna siya. Gamit ako ng uh, Kobe. Uh, ito, super oil degreaser para malinis. Total, nabasa na rin lang to. Basahin ko na lang din. Patutuyuin ko na lang. Medyo luminis na.
At sa part na to, uh, tinatanggal ko na yung uh, gauge, uh, speedometer gauge natin, no? Kasi may tubig siya sa loob. Tinatanggal ko na yung mga screw. Then, ayan, biniyak na natin. Basa talaga siya sa loob.
So guys, ito na yung ating uh, E C U na tingin ko eh wala na. Baka sira na rin to. Pero huwag tayo mawala ng pag-asa hanggang di natin to nasusubukan, di natin malalaman. So syempre, hinugasan ko na to. Total, nabaha na rin lang naman din to. Di binasa ko na rin. Uh, inano ko, nilinis ko kahit pa paano para di kadiring hawakan. Pero hindi ko, hindi ko inano tong terminal dito sa ilalim. Hindi ko siya masyadong binasa. So ayan. So goma pala tong likod, no. Malamang nakasipsip na ng tubig din to nung kasagsagan nung baha. Tapos itong gauge, puno ng tubig to kanina. So ito, no, puro electronic siya sa loob, oh, kung makikita nyo, ayan. Uh, sana na magawa natin ng paraan, no, na hindi naman siya masira. Gagamit ako ng hair dryer para matuyong mabuti. So babaklasin ko na muna to.
So, basa pa guys. Mm. Basa.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Para sa mga electronic parts, yan, gagamitan ng contact cleaner, tsaka sa mga socket.
Premium Beat dot com.
Ayan. So, shake well muna. Tapos, i-sprayan natin. So, nakikita nyo ba yan? May corrosion kasi. Nagkaroon ng corrosion dito sa mga inang. Uh, so, dun lang naman sa part na yun. Yun lang naman napansin ko. The rest parang okay naman. Pero, pasadahan na lang natin din ng spray.
Premium Beat dot com.
Yan. Mas nyo natanggal yung corrosion. Taob natin. Tinaob ko guys para hindi mapunta sa L C D yung uh, contact cleaner.
Dot com.
Tsaka by the way guys, nung nababad nga pala to sa tubig, yung napansin ako, ito, ito ang side na to. Mukhang, mukhang may tama na yung L C D. Pero uh, okay lang yan, basta importante mag-display siya ng uh, ng maayos kahit papaano.
Premium Beat dot com.
Abangan sa Bro Motovlog P H.
Daming tubig guys. Hindi kinalawang yung spline natin ah.
Premium Beat dot com.
So ganito yung itsura naman nung uh, drain plug niya. Gagamitin kong oil itong Honda.
Dot com.
Puro burak guys.